Hiningal ako mga idol. Grabe. May pagchismisan ako. Pero iba naman mga idol. Ang balita, may kabilang barangay.
Hindi totoo yan.
Ang sabi daw, may ayuda daw.
Bola lang yan.
Nagkakalaga daw ng laman ng one thousand ang halaga ng grocery.
Sana all.
Pero mga idol, bad news. Nakita ko na lang, wala nang halaga isang libo. Pero nandiyan na isang Lucky Me, dalawang kilong bigas, dalawang dilata, isang asukal.
Kilala kong kaliskis mo, oy.
Idol, umabot ba yun ng isang libo? Idol, tinakbo ko pa yung mga idol para lang sa ayuda. Pero ang nangyari, wala, idol. Hindi na isang libong halaga. Kayo, nakaranas na rin ba kayo ng ganun mga idol? Diba? Kayo naman pala, nakaranas na rin ng gayon.